Tungod sa kasaba sa among silingan samtang sila gaana-ana, nang hubag ng eyebag sa akong bana. Maayong adlaw kanimo, D J Sam, ingon man sa imuhang libuan ka mga viewers ug followers. Malingaw jud kaayo ko aning imong programa. Among mga silingan ug kauban sa trabaho magsige na lang og agik-ik. Pinasahi pod ning akong problema ug mamasin pod ko nga basin diay sa gamay nga pamaagi makahatag pod ko og kalingawan sa imong mga viewers. Og sa laing bahin, makakuha pod kog advice gikan sa ilaha. Dugay na namo ning gihambin nga problema sa akong bana, D J Sam. Hangtod karon, nagsuffer gihapon mi. Kining among gipuy-an man god, row house lang ni siya, D J Sam. Nagdikit jud tawon ang bungbong namo. Apan hamugaway gud unta. Mag seven years na pud mi nga nagpuyo dinhi. Amo jud ning kaugalingon, D J Sam, ginabayran pa namo ni hangtod karon. Tawgan na lang diay ko sa pangalang Irene. Samtang akong bana, itago na lang nato sa pangalang Joel. Nagsugod ni dihang giparentahan ang among tupad nga door, D J Sam. Security guard ang nakarenta og halos kada gabi eh. Magda siya og babay, D J Sam. Saba kaayo sila. Sa pagkabalo nako no, minyo naman daw ng tawhana. Abroad daw ang asawa. Apan bisan kinsang babae naman lang ang iyang ginatira. Halos magkadlawon silag paka-paka, D J Sam, ug saba gyud kaayo ang mga ungol. Napay mga shit-shit lagi daw ug uban pang mga pamalikas sa babae nga hinapakay pa gyud sa sampot. Murag na mamahuway lang og trenta minutos, human kumbati na pagbalik. Wa man unta ko'y pakialam, D J Sam, bisan pag tagagabi siya magdagbabay diha. Kulatahon niyag taman sa kama kay iyaha man ang kinabuhi. Apan ako aman gud, ang akong bana dili pud mahimutang, matag higayon nga sila mag-ana-ana. Magsige na lang pud og tungko og paminaw sa bungbong sa ilaha. Kung unsa oras sila mahuman, mao pa pud ang oras nga matug intaw ng akong bana. Usahay wa pa gyud, D J Sam. Unya, sa sige niyag paminaw, maganahan man pud ng amaw. Ako na pud ang iyang hasulon og pukawon, bisan nakatug na ko, D J Sam. Usahay maglagot ko, ingno na lang nako siya nga pagpalpal na lang diha oy. Lagot ka ngayon, naa pa ko'y duty pagkaugma. Maayo gani, D J Sam, kay gamay pa ang among anak. Two years old pa lang, ug wa pa gyud intawon kamalay-malay kung unsa may mga kabastusan nga panghitabo sa among palibot.
Kana ganing nahinanok na kag tulog pero makamata na lang ka kay duna na'y nagpalak-palak kusog kaayo. D J Sam, ang akong bana ang akong kagulan. Kay alas otso pa sa buntag ang iyahang duty. Tapos usahay tag alas kwatro na sa kadlawon mahuman og bugno ang pikas namong bay. Ug akong bana napulaw og pinaminaw. Dako na kaayog aybag si Joel, D J Sam. Ako siyang giingnan nga didto na lang una mi mamuyo ilahan ni mama. Aron pod nga makaplastar pod mig tulog. Di pod siya kay samok og layo daw. Paminaw na ako no, giganahan sab ning panuhak. Gusto na unta na akong istoryahon ang tag-iya sa balay, D J Sam, pero basin og makabalo ang security guard nga nagrenta. Initan unya ming duha sa akong partner. Mao nang naglibog ko, D J Sam. Lami na gyud kaayo batuon ang ilang atop samtang ga R R sila. Kung kamo daw bi sa among sitwasyon, unsa may angayan namong buhaton? Dugang paning bana na kong utro pong manyakol. Paita na jud. Tambagi intawon ko ninyo. Imong sender D J Sam, Irene.